Happy birthday po, Mama!
Thank you, mga apo.
Ma, eto po para sa'yo.
Wow, napakaganda. Salamat, anak.
Ito naman po, Ma. Regalo ko sa'yo. Isuot niyo po lagi yan, ha, para lagi kayong maayos at elegante.
Ma, eto po, regalo ko po sa inyo.
Ano naman to, nak?
Health card po yan, Ma. Para masigurado po ang kalusugan nyo. Lahat ng check-up at gamot, sagot po niyan.